Magiging masaya sila pag nakita ka. Oh! Bumati ka, go!
Hi, Madlang people!
Oh, congratulations on your world tour. I love you very much. Oh. Ay! Hatawero to, okay mga. Anak, halika na. Alam ko pagod ka, pero pagbigyan mo lang kami ngayon, ha? Wow! Nung mag-isa lang ako, walang masyadong cellphone. Nung may ganito, ang dami, ang kakapal ng mukha nyo. Oo, tapos hahalikan mo ako, pero yung phone mo, si Stell nakatutok. Gago ka. Okay, you wanna, you wanna see Stell dance? Huwag kang matakot sumayaw, katawan ay igalaw. Sige, sumayaw ka! Ah, pinaganon mo ako, forty-nine ako. Stell, di ko ma... Pinulikat ako, putang ina, totoo. Aray ko! Aray, yung, yung, yung daliri ko gumano, tapos pumakyo. Thank you, Stell. I love you very much. Thank you, thank you. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Woo! Ang saya, nakakatuwa, ang dami. Wow!